Magkape. So, bigyan lang natin ng konting uh, kaalaman at konting karunungan yung uh, mga brad na nagsasabi na uh, ginagamit ang pangalan ng kapatiran para kumita, para magpasikat, para sumikat, et cetera. Ganun na ba kayo kapait? Ganun na ba kayo ka-bitter? Um, na hindi nyo magawang suportahan yung kapatid, yung brad. Naaasar kayo, naiinis kayo sa mga ginagawa ng uh, brad nyo. Sabagay, <clears throat> hindi natin maalis yun kasi Pilipino eh. You know? Karamihan sa Pilipino galit kapag uh, yung nakikita nila ay parang uh, kayang gawin yung hindi niya kayang gawin, o yung nakikita niya is may panalo, tapos nagagalit siya. Kung ano-ano yung pwedeng sabihin, sasabihin, ah, Pilipino eh. Galing mo! <laughs> Tapos, uh, wag, wag daw pagkakitaan yung yung kapatiran na Alpha Kappa Rho, yung organization. May hinihingi ba ako sa'yo? Nagbabayad ka ba sa akin? Ha? Nanonood ka lang ah! Kung ayaw mong pinapanood yung video ko, kasi eh, kung ayaw mo ako, ayaw mo pala ako sumikat, ayaw mo akong makita, scroll, i-block mo. Tsaka, kung, advice ko lang ha, kung mabigat sa loob, mabigat sa dibdib, ha, huwag mong pinag-aaksaya ng oras. Advice ko yan sa'yo. Scroll mo, block mo, huwag mo nang panoorin. Mabibigyan ka lang ng sakit. Sakit ng loob, baka atakihin ka dyan, o baka kung ano pa mangyari sa'yo. Eh, hindi ko naman kasalanan yun.
Kidding aside, uh, sa mga brad, sa mga sumusuporta, sa mga nakakakita ng video ko, please turuan natin yung sarili natin na maging masaya sa kapwa. Uh, turuan natin yung sarili natin na i-push ang bawat kakilala natin. Turuan natin yung sarili natin na i-appreciate kung ano man yung maliit na bagay na nakikita mo sa iyong kapwa. Hindi lang para sa'yo, hindi lang para sa kapwa mo. Para yun sa magiging sunod na henerasyon mo. Dahil kung yun ang nakikita ng uh, nakapaligid sa'yo, mababago natin yung sistema, yung kaugalian o yung uh, toxic mindset ng mga kababayan natin. So, yun lang. Uh, laging kalmado, maging positibo, itaas mo, ipakita mo, araw mo ito. Long live and peace! Magkape. Uh.